Mga kababayan, naging usap-usapan na naman po muli ang three I Atlas sa Amerika dahil sa kanyang ipinakitang bagong behavior na ikinagulat po ng marami. Para po sa mga hindi nakakaalam, dumaan po sa araw etong three I Atlas kahapon lamang. At habang siya ay dumadaan po doon, mayroon siyang inilabas na kakaiba mula sa kanyang katawan na naging dahilan para masorpresa po ang mga scientist. At bukod po dyan, marami rin po ang mga taong pinag-uusapan talaga ang bagay na ito dahil unang-una sila ay naniniwala na hindi basta-bastang kometa ang three I Atlas at maaaring ito raw ay isang alien spaceship. At bukod sa kanyang pagiging alien spaceship, mayroong isang pastor na nagbigay ng propesiya na mayroon daw lalabas na isang spaceship na puno ng demonyo. At ang mga tao ay nagsasabing maaaring ang sinasabi ng pastor ay walang iba kundi ang three I Atlas. Ano nga ba ang katotohanan rito? At dapat nga bang paniwalaan yung pastor na nagsabing etong three I Atlas ay mula sa mga demonyo? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Pero bago ang lahat ng iyan ay hinihiling kong i-like nyo na ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Nitong buwan ng Oktubre mga kababayan ay naglabas ang European Space Agency ng kahit papaano malinaw-linaw na larawan ng three I Atlas. At eto na po yung pinaka malinaw nilang larawan. Makikita natin dyan na hindi pa po talaga malinaw. Medyo malabo pa. Ang dahilan po kung bakit malabo pa po ang larawan ng three I Atlas ay dahil napakalayo pa po nito. Kaya hindi pa kaya ng ating mga telescope na makakuha talaga ng isang close-up na larawan ng three I Atlas at napakalinaw. Actually, ang katotohanan po niyan, ang larawan na ito ay kuha pa po ng Mars rover. Hindi ito kuha ng mga telescope natin. Ito ay kuha ng Mars rover, ang rover na nandoon ngayon sa Mars. Kung papansinin po nating mabuti mga kababayan, makikita po natin sa may bandang gitna ng three I Atlas ang tila ba umiilaw na bagay. Yan po yung parang dot dyan na kulay puti. Marami po ang nag-iisip na baka ang ilaw na ito ay engine or makina mismo ng three I Atlas. So kung mayroon siyang makina or mayroon siyang engine, ibig sabihin isa siyang teknolohiya. Maaring tama kaya ang hinala na ito ay isang alien mothership? And the most interesting part ay dyan lamang po talaga sa bandang iyan umiilaw ang three I Atlas.
Now, yung iba po ay nag-iisip na maaaring ang three I Atlas ay mga fallen angels na pabalik na dito sa Earth. Alam naman natin na noong unang panahon, especially before the flood na nangyari sa panahon ni Noah, ay namumuhay ang mga fallen angels dito sa lupa. Marami ang nag-iisip na baka ang three I Atlas dito mismo nakasakay ang mga fallen angels na pabalik na po dito sa ating mundo. Well, para po sa mga wala masyadong biblical background about this one, kung mababasa po natin sa Genesis chapter six, one to four, makikita po natin doon yung mga tinatawag na Sons of God. Marami ang naniniwala, according sa mga theologians, na yung mga Sons of God na yon ay mga fallen angels na naninirahan kasama ang tao noong unang panahon. So, dahil po sa passage na yan, marami ang naniniwala na talagang kasama ng mga tao noon ang mga fallen angels. Pero nasaan na nga ba sila ngayon? So, eto na nga, pumasok ang three I Atlas at marami rin ang nag-iisip na baka sakay-sakay sila doon sa three I Atlas at pabalik na dito sa Earth. Hindi ko po sinasabing paniwalaan niyo po ang bagay na yan. Yan lamang po ay haka-haka ng marami sa social media. Ayon po sa website ng WION, mayroong babala ang isang pastor sa sangkatauhan. Sabi niya, I'm here to warn you. Siya ay nagbabala patungkol sa isang mothership or spaceship na biglang lulutang sa ating mundo. At ang spaceship na ito ay naglalaman po ng mga demonyo or mga demonic spirits. Ngayon, maraming mga tao ang nag-iisip na maaaring ang tinutukoy ng pastor na ito ay walang iba kundi ang three I Atlas. Dahil sobrang nagkataon na sinabi ng pastor ang bagay na ito habang pinag-uusapan sa Amerika ang three I Atlas. Ang malaking katanungan, bakit marami po ang naniniwala sa pastor na yan? Marami po ang naniniwala sa pastor na yan dahil nung pinagtagkaan po ang buhay ng presidente ng Amerika na si Donald Trump, nahulaan niya po yun. Three months before nangyari po yung tangkang pagpaslang sa kanya, nahulaan ito specifically ng pastor na yan. Sinabi niya na mayroong dadaang bala sa tainga ni Trump at masisira nito ang eardrum ng presidente. Sobrang specific po ng kanyang sinabi at eto nga po ang nangyari. Well, ang term po ay hindi siya manghuhula. I'm sorry for that. Kundi siya ay nagbibigay ng propesiya. Nakikita niya ang future. Hindi po ito katulad ng mga kilalang manghuhula dito sa Pilipinas na napaka-general ng kanilang mga sinasabi at obvious na mangyayari talaga. Pero ang taong ito ay sobrang specific po sa kanyang mga nakikitang future.
Kaya marami po ang naniniwala sa kanyang sinabi na mayroong lulutang na isang spaceship dito sa Earth at ang spaceship na ito ay naglalaman nga po ng mga demonyo. Marami po ang malilito at marami ang magugulat sa pangyayaring ito sa hinaharap. Ang pangalan po ng pastor na ito ay Brandon Biggs at siya po ay mayroong isang YouTube channel na nagngangalang Last Days. Doon sa kanyang YouTube channel ay nagpe-pray po siya at nagbibigay ng kanyang propesiya partikular sa bansang Amerika. Kasama po niya dyan ang kanyang asawa. If you want to learn more about this man, you can search his YouTube channel, Last Days. At ito, panoorin po natin ang propesiya niya patungkol kay Trump na talagang nagkatotoo. Sobrang specific po ng propesiyang ito. At hindi lamang yan, papanoorin din po natin ang propesiya niya patungkol sa isang alien spaceship na magpapakita dito sa Earth. At ang alien spaceship na ito ay naglalaman nga po ng mga demonyo.
And it was coming, it was being birthed, and it just kept spreading like fire all throughout America, all throughout. And I saw Trump rising up, and then I saw an attempt on his life. Uh, that w-, the, this bullet flew by his ear, and it came so close to his head that it busted his drum, eardrum. And I saw um, he was he fell to his knees during this time frame, and he started worshiping the Lord. He got radically born again during this time frame.
So makikita po natin dyan na sobrang specific ng sinabi ng pastor na ito patungkol kay Donald Trump na dadaan nga po raw ang bullet sa kanyang tenga, nasisira po na kanyang eardrum. So dahil po sa propesiyang iyan, pinaniwalaan nga po si uh, Pastor Brandon Biggs ng mga tao sa Amerika. At narito, pakinggan po natin ang bago niyang propesiya patungkol sa alien spaceship na magpapakita sa ating mundo.
Saw these major alien ship, and it flies over the Vatican, and it goes over the Mayan temples down in Mexico. And I said, Lord, is there two of these? Because I keep praying about this. And he said, no, it's just one. And that's what's gonna make everybody freak out, because they're gonna see it moving across the ocean. You understand? It's going to be something that's gonna be on T V. It's gonna move across the ocean, and people are going to freak out in the days ahead. Then I saw little bitty ships coming out of this mothership that were balls of light. And it wasn't a real ship. It was demonic looking light that was traveling around causing confusion in our skies. You say, Brandon, that sounds way out there. Yeah, it is. It was way out there to me. I didn't even want to talk about it. But I
So makikita po natin dito na sobrang specific na naman ang kanyang propesiya. Sabi niya, biglang lulutang raw itong mothership sa Earth at marami ang makukonfuse or malilito. Dadaan raw ang mothership na ito sa Mexico, sa Vatican at sa mga Mayan temples. At siya rin ay makikita sa mga karagatan. Sinabi rin niya na ang malaking spaceship na ito ay maglalabas po ng mga maliliit na spaceship. Pero ang katotohanan niyan, hindi talaga totoong spaceship yung makikita ng mga tao.
kundi ito ay liwanag na gawa ng mga demonyo. At magke-create daw po ito ng confusion sa kalangitan. Base sa kanyang sinabi, maaring marami po ang madideceive or marami ang malilito kapag ito ay nangyari talaga. Alam naman natin na yan po talaga ang gawain ng demonyo. Ang lituhin ang mga tao, ang lituhin ang mga tao para hindi na sila maniwala sa Diyos. So hindi ko po alam kung dapat ba nating paniwalaan si Pastor Brandon Biggs sa kanyang naging claim. It's up to you po kung paniniwalaan niyo siya or hindi. Pero kung magkakatotoo man yung kanyang naging propesiya, at least handa na tayo dahil sa kanyang sinabi. Malinaw na yung alien mothership na magpapakita ay gawa ng demonyo. And it will create confusion sa mga tao. It will create confusion sa kalangitan. At least right now, the good thing sa sinabi ni Pastor Brandon Biggs ay magiging handa tayo na kung sakaling may lalabas na alien mothership, hindi na natin ito tatangkilikin dahil alam natin ito ay gawa ng demonyo. Kung pagbabasehan po natin ang naging propesiya ni Pastor Brandon Biggs. Ang katotohanan po niyan mga kababayan, hindi na po bago itong sinasabi ni Pastor Brandon Biggs. Kung totoo pong mangyayari yung kanyang sinasabi na mayroong magpapakitang alien spaceship sa kalangitan na magde-deceive ng maraming tao, nakasulat na po ito mismo sa Biblia. Sinasabi doon na kapag darating na po ang panahon ng muling pagbabalik ng Panginoong Hesus, marami pong mga signs na makikita ang mga tao sa langit. At ang mga signs na ito ay magdi-deceive sa kanila or ililigaw ang kanilang pananampalataya. Ngayon, dapat maging alerto po tayo or dapat tayo ay maging mapagmatyag. Dahil ako po ay naniniwala na gagawa at gagawa ng strategy si Satan para tayo ay libangin at iligaw sa ating paniniwala sa Diyos. Ang katotohanan po niyan, hindi na po bago ang ganitong strategy ni Satan. Kung pag-aaralan po natin ang kasaysayan, partikular yung kasaysayan ng mga ancient Egyptians, makikita po natin doon na sila ay sumasamba sa mga bituin. Marahil, nung kanilang panahon, ay nakakakita sila ng mga nakaka-amaze na bagay sa kalangitan at hindi po nila maipaliwanag ang mga bagay na ito. Kaya sinasamba na lang nila. So malinaw na ito ay isang ebidensya na kapag ang isang lahi or grupo ng mga tao ay nalilibang sa mga bagay sa kalangitan, pwede nila itong gawing Diyos. At nakakalimutan na nila yung totoong Diyos na nag-e-exist. Para sa mga Kristiyano, alam naman natin na ayaw na ayaw ng Diyos na mayroon pa tayong sinasambang ibang Diyos maliban sa Kanya. Ako po ay naniniwala na habang papalapit na ng papalapit ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, ay parami rin ng parami ang makikitang mga signs sa kalangitan. At ang mga signs na ito ay siguradong magliligaw sa marami. Kahit na yung mga mananampalataya po mismo ay maliligaw pa rin.
At naniniwala rin po ako na ang isa sa mga gagamitin na tool ni Satan para i-deceive ang maraming tao ay ang science. I am not saying na demonic po ang science ha, or hindi na natin ito pag-aralan dahil ito ay masama. Hindi po. Naniniwala po ako na ang science at ang Biblia, sometimes or most of the time, sila ay nag-a-agree sa bawat isa. Pero yun nga lang, ginagamit po talaga ni Satan ang science to disprove the existence of God, to disprove the truth of the Bible. Kung pag-aaralan po natin ang kasaysayan ng science, partikular sa panahon ni Charles Darwin, alam naman natin na sinusubukan niya talagang i-disprove ang creation ng Biblia sa pamamagitan ng kanyang theory of evolution. At alam naman po natin na maraming atheist ang mas naniniwala sa Big Bang kumpara sa paniniwala sa Diyos. Throughout the history, ginagamit na po talaga ni Satan ang science as a tool to disprove God. Pero mayroon namang ibang mga scientists na ginagamit nila ang science to prove the existence of God. Katulad po ni Blaise Pascal at ni Isaac Newton at marami pang iba. Anyway, my point here is that throughout the history, maraming beses nang ginamit ni Satan ang science as a tool to disprove the existence of God and to disprove the truth of the Bible. Kung babalikan rin po natin ang nangyari kay Moises nung siya ay pumunta sa Egypt, makikita natin doon na ang unang himala na ginawa niya ay nagpakita siya ng tungkod na naging ahas. Tapos eto pong mga Egyptians ay mayroong mga wise men at mga magicians. Tinapatan po nila ang ginawa ni Moises. At hindi lamang natapos po doon ang kanilang tapatan. Nagpakita pa si Moises ng maraming himala. Sa bawat himala na ginawa ni Moises, nagbibigay ng explanation at reason ang mga magicians or wise men ng Egypt. Isa ito sa dahilan kung bakit hindi po agad-agad na naniwala ang Pharaoh na si Moises ay isinugo ng totoong Diyos. Makikita po natin doon na reasoning ang dahilan kung bakit hindi agad-agad na naniwala ang Pharaoh sa Diyos. Dahil sa mga reasoning na ibinibigay ng kanyang mga wise men at magicians. Ang science po ay puno ng reasoning. Isa sa mga prinsipyo ng science ay to see is to believe. And I believe na in the last days, sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, maraming mga reasonings ang lulutang. Mga reasonings na pipigil sa tao na paniwalaan ang totoong Diyos. Katulad po ng nangyari sa Pharaoh, dahil sa reasonings ng mga magicians at wise men ng Egypt, hindi agad-agad siya naniwala sa Diyos ni Moises. Again, inuulit ko po, mas pinaniwalaan ng Pharaoh yung mga wise men So, etong mga wise men na ito sa ating uh, modern na panahon, sila siguro yung mga scientist o mga expert. Naniniwala ako na pagdating ng last days, mas paniniwalaan pa ng mga tao ang sinasabi ng mga scientist at ng mga eksperto kumpara sa kung ano talaga ang sinasabi ng Biblia at kung ano talaga ang malinaw na sinasabi ng Diyos. At mas paniniwalaan pa po nila kung ano ang nakikita nila sa kalangitan dahil nga po sa prinsipyong to see is to believe ng science. Pero ang prinsipyong ito ay salungat po sa sinasabi ng Biblia. Dahil sa Biblia po sinasabi na to live by faith and not by sight. So ikaw ay mamumuhay hindi ayon sa iyong nakikita, kundi ayon sa pananampalataya. And faith is believing on unseen. Ako naniniwala ko bilang isang Kristiyano na totoo ang impyerno, na totoo ang heaven, na totoo ang Diyos, kahit hindi ko pa ito nakikita. Because that is faith. And I require no reasoning for that. Kasi kung magre-require po ako ng reasoning, dapat magre-require ako ng reasoning sa lahat ng aspeto din ng science. Isa po sa hindi pa po maipaliwanag ng maayos ng mga scientist ngayon ay etong konsepto ng fourth dimension. Kung lalaliman pa po natin ang pag-aaral sa physics, mathematics, or science itself, darating po tayo at dadako doon sa fourth dimension. Ito na po ang mundo ng oras na sinasabi ni Albert Einstein. Magpahanggang ngayon po, hindi pa rin tuluyang maipaliwanag ng mga scientist kung ano ba talaga ang fourth dimension at kung ano ang meron doon. Though para sa kanila, naniniwala po sila na totoong nag-e-exist ito. Kung iintindihin po natin ang konsepto ng fourth dimension, makikita natin doon na marami pa pala talagang hindi kayang maintindihan ang tao. Marami pa itong hindi kayang ipaliwanag. Masyado pa pong limitado ang ating mga kaalaman patungkol sa mga bagay-bagay. Nung ako po ay nag-aaral sa aking master's degree sa mathematics po, nakita ko na totoo talagang nag-e-exist ang fourth dimension base sa mga mathematical proof. So, nakita ko doon na kung totoong nag-e-exist ang fourth dimension at ako ay naniniwala dito kahit siya ay malabo pa, bakit hindi ko hahayaan ang aking sarili na maniwala sa existence ng Diyos? Ito po kasing fourth dimension, hindi po talaga natin ito tuluyang mauunawaan. Bakit? Kasi tayo po ay nakatira sa three-dimensional world. Ang fourth dimension is a world above our world. So hindi po kayang i-grasp ng ating mga utak kung ano ba talaga ang fourth dimension. Hindi natin siya kayang maunawaan. Ang nakakalungkot lang po, may ilang mga scientist ang mas naniniwala pa sa fourth dimension kaysa sa existence ng Diyos. Katulad po ni Neil Tyson. Hindi siya naniniwala na nag-e-exist ang Diyos. Personally, kung naniniwala ko sa existence ng fourth dimension, kahit malabo pa po ang explanation nito sa science at mathematics, mas lalo akong maniniwala sa existence ng Diyos. Kasi eto talaga ay napatunayan na mula sa panahon ni Abraham, ni Moises, at higit sa lahat sa panahon ni Jesus Christ. Si Jesus Christ po mismo, ipinakita niya kung ano ba talaga ang Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng napakaraming himala. Pinalakad niya ang mga pilay, ang mga bulag ay nakakita, at higit sa lahat, pinakain ang limang libong tao sa pamamagitan lamang ng limang tinapay at dalawang isda. At isa sa pinakamalaking himala na ginawa ng Panginoong Hesus ay nung siya ay mamatay sa cross at muling nabuhay pagkatapos ng tatlong araw para bayaran po ang ating mga kasalanan. Para tayo ay iligtas sa kapahamakan sa impyerno at para tayo ay mapunta sa langit. Isa lamang po talaga ang nakikita kong dahilan ng Diyos kung bakit ibinigay niya sa atin si Jesus Christ. Yun ay walang iba kundi ang pag-ibig. Sabi po sa Romans five verse eight, "But God demonstrates His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us." Yun po ang dahilan kung bakit namatay si Jesus Christ sa cross at muling nabuhay para bayaran po ang ating mga kasalanan. Mahal na mahal po tayo ng Diyos at ayaw niya po tayong mapahamak sa impyerno. Yan po ang katotohanan. But it takes faith para mag-grasp at makuha mo ang katotohanan na ito. Kung hindi ka rin po maniniwala, wala ring mangyayari. Kung mas paniniwalaan mo ang reasoning mo kaysa sa bagay na ito, which is ang katotohanan, wala ring mangyayari sa'yo. Balang araw, kung hindi mo paniniwalaan ito, magsisisi ka sa iyong magiging desisyon. Do not trust in your reasoning because most of the time, Satan uses that reasoning para ikaw ay ilayo sa Diyos, para iligaw ang iyong paniniwala sa Diyos. Etong sinasabi kong katotohanan ay eternal. Kahit na maraming deception na lalabas, eh hindi po magbabago ang katotohanan ito. It will never be shaken and it will never be compromised. Ito ay magpapatuloy hanggang wakas. And God is offering you right now the eternity. And that eternity is through Jesus Christ. If you believe in Jesus Christ, na siya ay pinadala ng Diyos para bayaran ang ating mga kasalanan, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po mismo ang nakasulat sa Biblia. Kaya piece of advice before we end this vlog, shut up the reasoning and start believing. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin. Patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P. Mabuhay at pagpalain ng bansang Pilipinas. Peace out! Boom!